Ayan, isang puno lang siya guys. Tapos ay nagbunga siya. Ayan, hindi kapani-paniwala. Hey guys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. And today's video guys ay ipapakita ko lang naman sa inyo kung maniniwala ba kayo kung sino pang nakakita nito guys. Ayan, isang punong saging nagdalawa sila. Ayan, kung saan pa yung pinaka ina, yung saging, tapos parang nanganak siya lang ng ano. Ayan guys, yung anak niya ay merong siyang bunga, meron din siyang puso. Tingnan nyo guys. Ayan guys, kung nakikita nyo guys, ayan. Ayan. Isang puno lang yan guys, nakikita nyo, ayan. Isang puno, tapos ayan, nagsanga siya guys. Yung pinakasanga niya guys ay bumunga siya. Ayan, nakikita nyo. Nakikita nyo siya guys. Ayan. Tapos yung ano, yung kanyang mama ay hindi pa siya nagbunga. Ayun. Yung anak niya guys ay nagbunga na siya guys. Isang puno, isang pirasong puno lang yan guys. Nakikita niyo. Ayan. Papunta dun. Ayan, you can see. May puno, may puso siya guys. Ayan, may puso siya na. Ayan, na ano ako guys na bakit siya nagbunga yung kanyang isang puno, nagbunga siya. Parang nagganyan siya guys, parang naganyan. Hindi ko talaga alam yan guys. Ayan, yung anak niya ay nagbunga. Ayan. So, ayan lang guys, kung sino nakakita niyan guys. So, ayan lang guys yung ating vlog for today. Bye-bye and see you my next video guys.